Abril at tres at nandito po kami sa Barangay Yuson. At kapansin-pansin po yung dami po ng langaw, hindi po pangkaraniwan kung kukumpara po sa mga nagdaang araw. At uh, meron po tayong mga kapanayam. Ayan, tatay!
Oh,
Nako, napasyal uli kami sa inyo.
<laughs>
Oo, nakalimutan ko yung pangalan mo. Ano pangalan mo?
Diosdado!
Ayun! Si Tatang Diosdado Gado.
Basta isipin mo na lang, Macapagal. Oh, oh, yan.
Makapa... <laughs> Diosdado. Opo. O, tatay, naging malangaw uli dito sa lugar mo, no?
Maraming langaw dito. Nung isang araw hanggang kahapon, ang dami dito. Kaya nabubwisit ako.
Oo.
Bakit kako eh, tinayo pa ditong manukan na yan? Hindi pa na lang tinayo sa kanilang tabing bahay kako. Nabubwisit na ako eh. Ay gusto ko matulog, hindi eh. Ay matulog naman ako sa loob. Mainit naman. Ay paano yan kako? Buwisit na buhay ito. Kaya sana hindi na tinayo-tayo dito yan sa lugar nito.
O, ilang araw na po ba malangaw dito?
Simula pa yan nag-spray doon yun, yung isang araw pa. Tatlong araw na ngayon.
Tatlong araw.
Oo.
Opo. Ayan.
Akala ko nga, nag, pumupunta dito ng spray. Hinihintay ko eh. Lumayas na pala kung saan na lungsot na.
Hindi pa ba na-spray itong lugar nyo?
Hindi pa. Sana ka ako ma-sprayhan ito eh. Kahapon. Ayun, naghihintay ako, wala.
Opo. Eh, sino po ba yung nag-spray? Taga...
Tiyaga din yan, yung, yung mga ta tauhan ng kuan.
Taga J B L. Ah, nag-spray naman.
Oo, nag-spray.
Opo. Ayan.
Pero hindi pumupunta dito. Diyan lang.
Opo.
Kabila.
O, eh, sana nga sa susunod na mga araw, eh, mawala na yung mga langaw na to, no?
Sana nga eh. Sabi ko, kung sabi ko, Maestro Jesus, palayasin mo nga dito ang mga langaw na yan.
Ayaw lumayas.
Oo, ayaw eh. Nabubwisit. Oh, kahapon pa.
Oh. Ayan, oh, dinapuan ka ng langaw dyan sa, uh, ano mo, ayan.
Ayan nga, ginaganyan ko nga, ala. Ganyan ako ng ganyan, ng ganyan. Eh, kabuy.
Oh. Oh.
Hindi.
Ayan. O, sige po. At uh, sana ay mapanood ng taga R H U. Ano, mapasyalan nila itong lugar nyo. Ano.
Ayun, okay pala.
O, sige po. Salamat po, tatay.
Ay, walang anuman. Mabutit na punta kayo rito. Kahapon sana magandang usapan yun eh. Kung bakit, paano matanggal to. Kaya nga, nagdadasal na lang ako. Kako Maestro Jesus, palayasin mo yung mga langaw na yan. Istorbo dito sa mga tao yan eh.
Sino kaya promotor na naglagay-lagay niya ng dito pa, dito pa nilagay yan ng hayop na manukan na yan. Hindi pa nilagay doon sa bundok ng ano, dito yung bundok na yun, oh.
Bundok ng? <laughs> Yun, natatanaw yung bundok dyan.
Ito, ito, yung bundok ng ano yan. Kuya po na yan.
Kuya, eh, baka sila naman ang uh, ma- maperwisyo doon.
Oh, kako doon. Ay, wag maga, bahala na sila kako kung doon sa kakahu, sa kakahuyan na gano'n ng mga langaw na yan. Ay, buwisit talaga.
O, sige po, tatay. Salamat po.
Ay, ay, walang anuman. <laughs>